Bumisita nga pala guys kami dito sa bundok ng aming lola at nanguha nga pala guys kami dito ng gulay, kung tawagin dito sa lugar namin ay labong. Ito nga pala guys yung sumusuloy pa lang na kawayan at masarap nga pala itong ipang-ulam. Pagkatapos naman guys namin makakain ay naglaro nga pala kami ng basketball dito kasama itong mga kaibigan ko. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay wala tayo sa palaisdaan at nandito nga pala kami sa bukid ng aming lola. Bali nga pala guys dito kami matutulog at ipapakita ko nga pala guys sa inyo itong paglalaro ni lola ng sungka. Sa mga nakakaalam dyan guys, ang tawag sa larong yan ay sungka. Kaya kung alam nyo yung larong yan at nakapaglaro na rin kayo ng ganyan ay mag-comment na kayo dyan sa baba guys. Dahil nga guys dito kami manananghalian ay naghanap na nga pala guys kami dito ng mga pwede naming iulam. Kasama nga pala guys itong kapatid ko na camera girl natin. At ayan na nga guys, hinawakan niya dito yung camera habang pababa kami dito sa bukid. Eto nga pala guys, dahon na to ay nakakain din. Hindi ko nga lang guys alam ang tawag dyan. Paki-comment naman sa baba. Ang target nga pala guys namin kunin at gulayin ngayong araw yung sinasabi namin o tinatawag namin guys na labong o yung panibago pa lang guys na sumusuloy na kawayan. Habang naglalakad nga guys kami, napakarami rin namin nakita mga prutas dito at nakakita nga pala guys kami dito ng tinatawag namin na wild berry. Ito nga pala guys ay napakasarap at lalong lalo na hinog na hinog na rin. Ang hinog nga pala niyan guys ay yung kulay violet at sobrang sarap nga pala nito. Pero madalang guys kami makakain nito kasi madalang na rin guys yung may ganitong puno. Sabi nga guys nung lola ko, ang tawag daw dito ay kinyas. Basta guys, parang ganun yung tawag, hindi ko nga lang matandaan. At kumukulay nga pala guys to sa ngipin pag kinakain o pinufood trip ko, gaya na nga lang guys niyan. Na-enjoy nga guys kami sa pagkain dito ng mga kaibigan ko, kaya pinood trip talaga guys namin ng sobra ito. At ayan guys, parang may kuweba pa dito. <laughs> Nakakatuwa nga guys siyang kainin dahil para talaga siya guys berry, tapos kumukulay pa sa ngipin nyo. Sobrang nakakatawa pag pinufood trip nyo to. Hindi nga lang pala guys mga wild berries yung nakita namin dito. Marami rin nga pala guys dito mga lansones. Kaso nga lang guys, hindi pa yan hinog. Hindi pa guys natin pwedeng kainin yan. Nagpatuloy nga lang guys kami dito sa paghahanap namin ng gugulayin namin labong at hinahanap nga guys namin dito yung may tabing ilog kasi paniguradong doon meron guys na kawayan. At nakakita na nga pala guys kami ng kawayan dito, kaso nga lang tiwanak yan at hindi yan pwedeng kunan ng labong. At ang kukunan guys namin ng labong itong tinatawag namin kawayan ng mga butong. Masarap kasi guys kumuha ng mga labong dito. Eto nga pala guys yung sinasabi ko sa inyong mga labong, yan sumusuloy pa lang guys na kawayan. Sobrang solid yan at napakasarap i-food trip, lalong lalo na guys pag ginataan nyo. Pero syempre guys, medyo mahirap lang talagang manguha nito dahil napakakati niyang mga yan. Kasi kung makikita nyo guys, mapapansin nyo dyan sa katawan nila, talagang sobrang dami nila guys mga gilik. Pero syempre guys, kahit mahirap kunin yan, eh, kailangan talaga namin ng pang-ulam dito sa bukid ni Lola. Masyado na kasi guys nakakasawa yung mga alimango at sugpo dun sa palaisdaan. Kaya nga guys, naisipan namin pumunta muna dito sa bukid para dito guys mag-adventure at kumain guys ng mga kakaibang gulay. Oo, nakakuha na nga guys kami ng mga pwede naming ipang-ulam ngayong araw ay pumunta na rin nga pala agad kami doon sa bahay ng lola ko. At sinabayan ko nga pala guys dito yung kapatid ko kasi baka guys biglang mahasagi niya guys yung makating dahon na tinatawag naming lipa. Kumuha na rin nga pala guys kami dito ng kawayang tiwana kasi dito kami magsasaing. May napanood kasi guys ako na dito sila nagsaing kaya susubukan na rin namin. Ang proseso nga pala guys ng paggugulay ng mga ganitong klaseng gulay na labong ay gagayatin nyo nga lang pala guys sila ng maliliit habang nakababad yan sa tubig. At after nyo guys silang gayatin ay kailangan nyo muna silang pakuluan para maalis yung pakla nila.
At habang iniintay nga guys namin pakuluan yung aming gugulaying labong dito ay nagbasketball muna kami dito at nag-shooting kalaro itong mga tropa natin. Ang mga matatalo nga guys ay susuot dito at ayan na nga guys, natalo yung isang tropa namin si Balong dyan kaya siya yung sumuot dito sa aming mga balakang. Maya-maya nga lang guys, ayan na, nahalbusan na namin dito yung labong kaya sisimulan na nga pala guys natin tong gataan. Magigisa nga lang pala guys tayo ng sibuyas at bawang dyan, tapos ilalahok guys natin yung mga labong niyan tapos gagataan natin na sobrang sarap. At nung naluto na nga guys, ititikman na yan ng ating kapatid. So bali nga guys, hindi lang niya inuubusin kasi eto nga pala guys ang uulam namin panghapunan dito sa bukid ni Lola. Kaya ayun guys, yun lang for today's video at maraming maraming salamat sa solid na suporta.